Ito mga idol, medyo hapon na tayo dito pumunta, mga alas 2. Ang gagawin natin dito ay maliligo tayo at ako'y magbabanlaw. Tutur ko kayo sa paligan kasi ngayon konti na ang naliligo dito ngayon, gawa ng hapon na tayo pumunta. Ito siya mga idol. Ayan. Linaw ng tubig. Masarap dito maligo. Ayan. Ayan. May mga riprap na siya mga idol. Bali maglalaba, magbabanlaw tayo ngayon, magbabanlaw ng damit na kasi bukas eh kasi walang pasok dahil sobrang dineklara ng doktor na wala daw pasok. So samahan niyo ako doon sa unahan. Papasyal ko kayo. Lulusong tayo dito. Dito tayo. So malakas ang agos ng tubig. Malakas ang current ng tubig. Ayan. Ayan, oy, tumatagtag tayo. Mukhang hindi tayo dito makakatawid. Ay, maaanod tayo, maaanod, maaanod. Ay, madulas. Putik. <laughs> Madulas guys ang daan, madulas, saka malakas ang current ng tubig. Ayan, oh. Malakas ang current ng tubig mga idol. Kaya hindi tayo pwedeng tumawid. Bali, matsinelas tayo, masakit sa <laughs> saan? Sa balat. Masakit yung agos ng tubig, ayan, oh. Dito tayo malusong. Lulusong tayo dito, dito, dito. Dito tayo lulusong. Medyo mahina ang current ng tubig dito. Ayan. Kita nyo mga idol. Kita nyo. Ayan. Ayun. Ayan. Ayun. Ayun. Hapon na kasi tayo dito nagpunta. Dami dito naliligo pag ano na, pag yung katanghalian, saka yung magang-maga. Marami dito naliligo. Sa unahan nito ay meron doon parang resort yata. Ayan, nakatawid na tayo dito mga idol. Nakatawid na tayo. Ayan, nandun tayo kanina, nandun tayo kanina. Naroon yung ating motor. Ayan. Okay. Sa tubig dito mga idol. Ayan.
Ayan, may nakalagay dito daw, oh. Basahin ninyo. Ayan, oh. Picnic area, bawal hukayin ang tabing ilog. Oh, ayan, oh. TY. <laughs> Ayan daw, shout out daw. <laughs> Ayan sila. Ayan. Ayan, dito sila. Bali, sunod idol ay pag walang pasok bukas, walang pasok bukas ay mag-aano tayo, ano dito? Tuturo ko kayo hanggang doon sa unahan. Maganda dito mga idol. Ayan. Maganda dito, ito ang daanan dito. Ayan. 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 Dito siya. Kita nyo naman, ayan. Ayan, damuhan dito mga idol. Kaya medyo hindi pa gaano alam dito ang paliguan. Marami dito napunta mga naliligo. Baka ang naliligo ngayon ay nasa unahan. Doon sa pinakang unahan mga idol. May nagpo-photoshoot dito mga idol, nagagawa ng video ngayon. Nasa unahan. Ayan. Ayan, lakas ng tubig mga idol, eh. Ayan, gusto nyo maligo. Ayan. Ayan, ayan. So, balik tayo mga idol, ha. Tayo ay magbabanlaw ng tubig. Ay, magbabanlaw tayo ng damit na nilaban natin. Ay, bali, ang ating commander ay busy, may ginagawa ngayong exam para sa mga bata. Okay. Balik tayo dun sa ating pinagmulan. Dun sa ating pwesto, dun mga idol. Doon tayo. Nakasako ang ating mga nilabhan. Meron nang nawasa sa amin. Kaso masyadong mahina ngayon ang tubig. Saka matagal magbanlaw. Kaya pinili ko dito magbanlaw dito sa ilog. Aray ko, tinik. Kaya mas gusto ko dito magbanlaw. Malinis naman ang tubig dito mga idol. Fresh na fresh pa. Sa unahan nito may dam. May dam din sa baba. Malusong na tayo dito mga idol. Ay! Doon yata tayo naglusong sa kabila. Malakas ang agos dito. <laughs> Doon tayo sa kabila. <laughs> Ay, agol yan. Wala. <laughs> Aray ko, tinik. <laughs> Natitinik tayo mga idol. Ito tayo nagdaan kanina.
Ah, dito nga. Dito, dito. Ay, nalilito na. Matanda na talaga. Dito nga pala tayo dumaan kanina. At tara, samahan niyo ako mga idol. Mabanlaw tayo ng damit. I-stay tuned ko lang ito. Hindi ko na ika-cut ang video. Dahil parehas lang naman. Dulas! Dulas ang daan. Ayan, ayan sila, nagsha-shout out daw. Subscribe kayo mga idol. <laughs> Ah, malalim. Saan ba daan dito? Parang naglalim ang ating tubig eh. Tayo malusong. Ay, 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 ay. Ay. <laughs> Ayan, nandito na tayo. <laughs> Malalim. Gabewang mga idol. Ayan, ayan. Ayan, ayan ang tubig. Ayan, ayan, kita. Ayan. Aray ko. Malalim, lumalalim. Hindi ko na ika-cut ang video. At para makita nyo kung paano tayo magbanlaw. Ayan, pabalik na tayo dito mga idol. Ayan. Ayan. Pabalik na tayo dito. Ayan. May nagsushoot din ng video sa unahan. Meron. Kita ko. Ayun, may nagsushoot ng video doon. Aray ko. Aray ko. Sakit. Talas ng bato. <laughs> Aray ko. <laughs> Oh, aray ko, aray ko. Aray ko. <laughs> Sakit. Ang tatalas ng mga bato. <laughs> Aray ko. Ang tatalas ng bato dito. Ayan. <laughs> Ay, nako. Dito na sila. Ayan na. Ayan. <laughs> Dito sila. Abanlaw na ako. Aray ko. Ito na mga idol, mabanlaw tayo.
Ligo mga idol, ayan o. Ayan. Yan, okay na.